Ala, parang umiiyak siya. Oo, <laughs> oo. Naiyak siya. Sa sobrang saya. Oo. Are you happy? Oo. Naiyak siya sa sobrang
Samahan niyo ako at dayuhin natin ang pinakadulo ng Oriental Mindoro, ang Bulalacao. Unahin natin ang Calapan, Naujan, Victoria, Socorro, at silayan natin ang ganda ng Pinamalayan, ang kanilang rainbow. At heto na ang Gloria, Bansud, Bongabong, Roxas, Mansalay. At dito na nga tayo, nandito na tayo sa Bulalacao. Kita niyo naman yan. Samahan niyo ako, guys.
Ay, oh, sa tikas naman ng aking taga-bitbit. Ay, siya. Parkoy! Ay, yay! <laughs> Okay. Dadalhan na po natin ang ating isang pasasayahin natin at bibigyan natin ng wheelchair. Dito lang yan sa Bulalacao. Yan. Katikas ng aking taga-bitbit. Oh. Kita niyo yan. Walang kasing tikas. Ay, siya. Oh, ito niyo naman, napakaganda ng place dito sa Bulalacao. Andito tayo ngayon sa Bulalacao at dito nga, dinayo natin ang Sitio Breeding dito sa Bulalacao. Nandito nga atin bibigyan ng wheelchair. Kita niyo naman itong aking taga-bitbit na ito. Ay, ah! Puta, napakatikas niyan! <laughs> Ayan. Ito naman ang view dito, oh. Tada! Yeah. Okay, dito na. So, yun. Parang nandito na tayo. Hello po! <laughs> Yeah, okay lang po. <laughs> Pwede na po bang pumasok? Yay! Hi! Ano pangalan? Hi, Jake! Hello! Uy! Hi! <laughs> Nakakapagsalita ba siya? Hindi naman. Pero nakakaintindi naman siya. Hi, Jake! Anong meron sa kanya? Bakit siya? Ah, okay. 8 years old na ikaw? Oo. Ang gwapo pa naman. Ay, umihi yata siya. Ah, ang gwapo mo pa naman. Kaya mo appear tayo? Oo.
Happy? Happy ka? Sige po, at ipapasok na po natin yung wheelchair para po mas try na natin si Totoy. Siya po pala ay may cerebral palsy. Ayan. Okay. Okay. Russell, eto na ang iyong ano, wheelchair. <laughs> Lumo, pakita mo, tumatawa siya. Are you happy? Oo, happy ka. Happy ka. Nakakatuwa. Ang ganda ng ilong niya, oh. Kita mo yun? Oh, look at this. Ay, oh, look at this. Oo. Hello. <laughs> Happy ka? Ala, parang umiiyak siya. Oo, umiiyak nga siya. Oo. Are you happy? Oo, naiyak ako. Naiyak siya. Sa sobrang saya. Oo. Are you happy? Oo. Naiyak siya sa sobrang <laughs> Oo nga. <laughs> Oo, bigla siya umiyak kasi sa sobrang saya niya. <laughs> Ano? Oo, sa sobrang saya niya. Kasi walang kaano-ano, di ba, napaiyak siya. Oo. Huwag ka na umiyak, isa. Huwag na umiyak, opo. Ah, para sa'yo na to, para sa'yo na to. Oh, look at this. Ben, this is for you.
Buksan niyo po yan. Yan po yung box. Box po yung box.
Guys, talagang makikita natin na kahit hindi siya nakakapagsalita, pero yung pag-iyak niya talagang <laughs> akala ko kasi kanina hindi siya pwede dito. Parang nalungkot siya. Tapos nung pinorso pa rin natin na pwede siya dito, talagang napaiyak siya sa sobrang saya. Asan yung pumunas niya? <laughs> Oo. Hindi, sa'yo pa rin to. Oo, ito na para sa'yo. Ha? Oo, sige na. Oh, huwag na umiyak. Kasi nakikita ko talaga gumagano yung mata niya, namumula yung mata niya sa sobrang tawa. Di ba kanina yung ngiti niya? Nakakaintindi talaga siya. Ano, madam? Naiintindihan niya. Oo.
Okay na. Opo. Oh, so happy, oh. So, enough na. Wow. Smile na ang puso namin. Smile. Oo. Ito na. Ito na yung para sa'yo. <laughs> Akin na. Oo. Nadala siya ng damdamin niya kanina. Oo. Kasi yung ngiti niya talaga, tapos bigla siyang umiyak, sobrang saya. Ayan. <laughs> Okay. So, sige, tara. I-try na po natin na isakay si, ano, Andre? Jake Russell. Sakay na natin si Jake Russell dito para naman na-feel na niya ang kanyang bagong wheelchair. Ayan. So, ano yung kailangan natin ilagay? Yung mga unan ba? Ayan. Unan. Paano ilalagay? Okay. Ayan, ganyan. At tapos, dito. Okay, sige. Ayan. Ah, pag ganyan. Ah, okay. Ayan. Oh, sige na. Oh, happy na yan. Happy na yan. Ayan. Yay!
Maya, maya.
Oo. Sige na lang. <laughs> Opo na, hindi na, hindi na. Opo, hindi na, hindi na, hindi na. O, sige na. Ah. Okay na. Ayan, hindi na. Yay!
Habang umiiyak nga si Jake Russell ay inaliw-aliw ko muna siya dyan sa kanyang wheelchair at pinakalma ko muna talaga siya kasi sa sobrang saya niya, sobra din talaga yung iyak niya.
Sobrang happy niya kasi kaya siya umiiyak. Sobrang happy. Kasi, o, di ba? Lalong mas gumawa po si Jake kasi may sarili na siyang upuan. Okay na. Okay na. Ito na nga po at nailagay na natin si Jake. Nandito na siya sa kanyang sarili niyang wheelchair. O, di ba? Nakakatuwa naman pong makita talaga na ang isang bata na ito ay mapapasaya natin. Ayan, makakapasyal na siya sa labas kapag gusto niyang pumunta. Hindi siya yung dito lang lagi nakahiga. Ayan. Ang ating sticker at ang ating wheelchair brand. Ayan. Ito na nga. At talaga naman nakita natin ang sobrang kasayahan ni Jake ay naiyak talaga siya. Kaya naman magpapasalamat tayo sa ating sponsor sa Top Care at saka sa Philippine Medical Supplies. Ganun din po sa Densco Partrack. Maraming salamat po at nakarating na naman po tayo dito sa Bulalacao. Siyempre, kaduluduluhan po ito ng Oriental Mindoro pero hindi tayo papayag na hindi tayo makarating dito at hindi tayo makapagbigay ng libreng wheelchair natin dito sa resident nila dito. At ito nga, si Jake ang talagang napakamaswerte na nakatanggap ng ating libreng wheelchair. Yan. Muli po sa Top Care, Philippine Medical Supply, Densco Partrack, maraming maraming salamat po sa support niyo po sa amin dito. Eh, oh, hindi na mahirapan si mami mo na pumunta dito. Sisilipin niyo ang kusina mo. Oh, mami, nakaluto ka na ba? O, di ba? Gaganon. <laughs> Tapos, pabalik ka doon sa kusina. Ah, sa inyong ano. Wow. Pag gusto kang painitan ni mami mo dyan, oh, di ba? Happy na. Ito si Ang parents ni Jake. Ma'am, ano yung masasabi niyo po sa bagong wheelchair ni Jake?
Maraming salamat po, ano, ma'am. Basta malaking tulong po ito sa aking anak na may wheelchair siya na naibigay niyo. Maraming maraming salamat po.
Yes, thank you din po sa inyo. At ito po ay sponsored ng ating Top Care para po makatulong sila dito sa atin sa Oriental Mindoro. Ayan. Happy po kami ng Top Care na nakakapagpasaya tayo ng ganito katulad ni Jake. Ayan. Sa lahat po ng aking mga followers, sa lahat ng mga supporters ko, sana napapasaya ko po kayo at patuloy tayo makatulong sa ating kapwa sa katulad nito. Kaya naman, wag niyo po akong panawaan na isupport Kaparak Vlog sa Facebook. Thank you so much po.
Thank you so much, Kaparak! Yay!
Yeah, thank you so much po. Maraming salamat po sa inyong pagtanggap po sa akin dito at napasaya natin si Jake. Ayan, muli po, thank you so much po sa buong supporters ni Kaparak. God bless po sa inyong lahat.
Ma'am Kaparak, maraming maraming salamat po.
Sige na. Bye-bye na, Jake. Ikaw ay magpapalakas, ha? Papalakas ikaw? Ha? Oo. Marami pa ikaw celebration ng birthday, ano? Opo, lalo na ngayon. Excited ka, happy, no? Kaya naman, magpapalakas ka pa. Okay.